Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, papunta kami ngayon doon sa bahay na nakuha namin na rent to own. Kasi nag-start kaming magpa-renovate doon ay Monday. Eh ngayon, Saturday, araw ng sahod, kaya pupunta kami roon para na rin mabisita yung bahay kung ano na ang itsura niya. Okay guys, keep on watching.
Yan guys, ito yung ating pinto. Front door. Tapos ngayon, papasok tayo. Bale, ito na ang nagawa dito. Nag-start sila Monday. Yan. Nakapagmasilya na sila dito sa baba. Tapos napintura, napinturahan na rin ng isang first coat. Yan, nalagyan na rin siya ng pintura. Tapos dito, yan, nalagyan na rin dito ng mga bakal. Yan. Tapos ito yung likod. Yan. Ito yung likod niya. Yan. Tapos, yan, nalagyan na nila ng hollow block. Tapos ito yung ating lababo. Pero parang tingin ko yata babaguhin nila to. Yan. Tapos dito sa may tagiliran, yan. Kasama pa rin yan. Ito, tagiliran. Yon. Yan. Dito sa paakyat sa ating hagdan, yan. Namasilyahan na rin at napinturahan na rin ang first coat. Yan. Ngayon, paakyat tayo dito sa taas. Yan. Yan. Bali, namasilyahan na rin to. Yan. Yun. Tapos nalagyan na rin siya ng kesame. Yan. Yan guys, ito yung view. Yung view dito sa taas yun, no? May mga baka. Ganda ng view guys. Yan, no?
Yan. Mukhang may nagsisiga. Yun, may nagsisiga nga doon. Yan, oh. Kaya pala mausok. Yan guys, oh, ang daming baka. Ganda ng view dito.
Uy, nakita mo po yun? Gitlat? Doon? Ay, tabi po na, no? Hmm? Nakita ko puno ng puno. Puno! Yung pang ano, as na kamay. Yung ano, yung pang ano, may yung sa kamay, sa tabi ng kamay.
Me, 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 me. Hintay pasin.
twenty-one?
Sige ka, sagyan po tatin to.
Yun na, may aso! May aso! May aso. Kami ka na. May aso sa likod mo po. Ano?
Yan guys, nakauwi na kami ng bahay. Yan. Shinare ko lang sa inyo yung ah, nakuha naming bahay na rent to own. Yan, sinisimula na siyang ipa-renovate namin. Bali, nakaka one week na tong ipa-renovate. Yon ang nagawa na. Yung nakapagmasilya, tas nakapaglagay ng pader sa likod, and then nakapagmasilya na rin sa taas, and then may kesame na rin siya, tapos nalagyan na rin ng pintura, first coat lang yung baba. Yan, na-share ko lang sa inyo guys. At abangan nyo kung anong kalalabasan pagka ito'y totally renovate na at finish na yung aming bahay. Okay guys? Yan, dito ko na lang i-end tong video ko at uh, keep safe as always and God bless to us and happy Sunday.